Ginoong Pangulo, nung nakaraang linggo ay nabasa po natin, o nabasa ko, nabasa natin sa mga pahayagan at ultimo sa Facebook na nag-viral po ang isang dating pulis at nanutok at akmang nanutok ng baril doon sa isang siklista. Ito po ay nakakabahalang, ako po ay nababahala dito sa mga ganitong uring sitwasyon na nangyayari po rito sa ating bansa. Ako'y nais ko lang pong bigyan ng proteksyon ang ating mga siklista, ang ating mga sumasakay ng motorsiklo. Sana po mabigyan po ng karagdagang proteksyon. At hindi ko po malaman kung bakit, kung ano po nangyari, kung bakit biglang naglabas ng baril itong dating pulisman, dating pulis daw ang nabalitaan ko, na isang kalbo na hindi ko alam kung ilang taon na. At minumungkahi ko po at inaasahan ko po na itong ating Senado ay mabigyan ng karapatang hearing at maimbestigahan po ang pangyayaring ito. Sana po ay mabigyan po ng solusyon itong nakita ko pong pangyayari dito sa TV. Mr. President, distinguished members, I rise today on a matter of personal and collective privilege. Ito po ay kaugnay dun sa insidente nga sa Quezon Avenue. Paglagpas lamang ng Welcome Rotonda sa Quezon City noong ika-8 na Agosto, kamakailan lamang na naulat at nalaman ng publiko dahil na rin sa masigasig na concerned citizen na pinost sa social media ang panunutok ng baril ni Ginoong Wilfredo Gonzales sa isang hindi armadong siklista. Base po sa nakalap nating impormasyon ay tinapik di umano ng siklista ang sasakyan nitong pulis na ito, nitong kalbong to, dahil nasa loob ng bike lane ng kanyang sasakyan.
With due respect to our colleague, let's leave the adjectives of his hair because we have a colleague with no hair also here in the Senate. So he might feel insulted.
Eh, tama-tama.
Siya pa yung mag-head ng hearing.
No. Tama-tama siya mag-iimbestiga.
<laughs> Yes, please proceed, Senator Jinggoy.
Biglang inihinto ni Ginoong Gonzales ang kanyang pulang sasakyan at mukhang nasagi ito ng siklista. Bagay na ikinagalit ng driver ng sasakyan, bumunot ng baril at ikinasa pa laban sa siklista. And with the help of social media, Mr. President, we were able to know the incident and the man behind the gun-toting incident, which happens to be a dismissed cop due to grave misconduct.
Bakit sa kanyang presko na mukhang inisponsoran at pinakapan pa ng kanyang mga kabaro sa PNP ay mga vloggers at netizens pa ang sinisisi dahil na-expose ang maling gawain niyang ito? Had this issue not surfaced, mababaon lamang ito, maargabyado ang publiko at malamang maulit pa sa iba. And we must not accept this culture of impunity to continue, especially on our public roads. Clearly, Mr. Gonzales is a danger to the cycling, commuting, or riding public. Thank you, Mr. President, and I hope we refer it to the appropriate committee, Mr.
Thank you. Yes.
President.